Good morning mga kuys. Linis tayo ng CVT. Tubig lang. Saka sabon. Tubig sabon lang. Tubig sabon lang. Nakitang-kita nyo yan ha. Kasi pag gumamit kayo ng gasolina, eksperyensado ko na yan. Namamaga itong oil seal. Yan. Tapos mga ilang linggo, buwan, tatagas na ng langis. Walang problema, panlinis gasolina. Basta wag mo lang tatamaan yung oil seal. Yung iba kasi gumagamit noon, walang problema daw. Wag mo lang tatamaan to oil seal. Kaya ginagamit ko talaga dito mga kuys, tubig at sabon lang. Kaya kitang-kita niyo yan mga kuys, tubig at sabon lang yan. Pero pag malalangis ang panggilid nyo, halimbawa may tagas, mas maganda degreaser gamitin nyo. Pagka may tagas ba, naglalatiti ng langis yung panggilid, degreaser gamitin nyo sa tubig. Maganda yun. Pwede rin naman gasolina, kung magpapalit na rin kayo ng oil seal, di gasolina gamitin nyo. Pwede rin naman yun. Pero dito talaga, pagka ganito mga case na walang tagas, ginagamit ko talaga dito, tubig sabon lang. Yan lang ginagamit ko panlinis. Basta walang tagas ang panggilid, yan. Tubig sabon lang. Huwag kayo mag-alala mga kuys kasi tutuyuin naman natin ng igi yan. Bukod sa gagamit tayo ng air compressor, pupunasan pa natin ng basahan niya na malinis. Na tuyo. Kaya hindi yan basta-basta nagkakaroon pa ng moist. Kaya sa ilang taon ko kasing nagawa, wala naman nagiging problema. Yung sinasabi kasi ng iba kinakalawang daw. Hindi totoo yun. Basta tutuyuin mo ng igi. Yung kinakalawang daw to shafting, hindi naman. Dahil daw sa moist, hindi naman magkakano yan.
Ayan, tapos na. Babanlawan na natin yan mga kuys. Yan, tip lang mga kuys yan. Sana may natutunan kayo sa ating video. Paki-subscribe naman ang aking YouTube channel mga kuys. Tapos meron din tayong Facebook page. Yan, salamat ng marami.